For today's video po, isi-share ko sa inyo kung paano ko linibot ang Pilipinas in just one day. Kaya mga kapasyal, samahan nyo ako for today's video. Let's go! Alam niyo ba na sa mga oras na ito, masyado na akong excited at di na ako makapag-antay na makapasok sa eroplano dahil sa tagal na po na hindi ako nakakauwi sa aming probinsya for almost twenty years ay muli kong makikita ang aking tinubuang lupa. Kaya guys, sabayan nyo ako. At ito na nga, nakalapag na nga kami sa Davao. Grabe yung nararamdaman ko nito. Grabe yung excitement. Sobrang na-miss ko talaga kung saan ako nagmula, saan ako nanggaling, saan ko binuo ang aking mga pangarap. Sobrang nakaka-excite na malaman mo na muli kang nakabalik kung saan ka nagmula. Grabe talaga, sobrang na-miss ko ang Davao. So salamat talaga na nagkaroon ako ng time para muling bumisita sa lugar na ito.
Welcome to Davao. Maagang maaga, lalakad sa Davao. Hahanap ng masakyan. Yes. I'm here in Davao. Ayan. Thank you, Lord. Hahanap tayo ng masakyan. We are here in Davao.
Sa mga oras na ito talagang nanumbalik ang aking alaala kung saan ang lugar na ito nagpaalala sa akin na kung saan sobrang namiss ko ang lugar na ito. Sa lahat, lahat, grabe yung, alam mo yun, nakikita mo yung kung ano ka dati kasi ang laki na ng pinagbago ng lugar for almost twenty years. Ang dami ng pinagbago sa lugar na ito. Kaya sobrang, alam nyo, habang sum- nakasakay ako dito sa bus na to, parang gusto kong maiyak kasi grabe yung sobrang yung miss na nararamdaman mo sa lugar mo. Sobrang ang laki na ng pinagbago yung lugar, yung mga tao, yung sobra grabe. Uh, di mo isipin na muling ma makakatapak ka sa lugar na kung saan ka nagmula, yung buhay na pinanggalingan mo. Kaya sobrang grabe yung uh, yung pagkamiss mo sa lugar mo. Siguro dahil lang sa mga pangarap mo, minsan talaga naiiwanan mo yung lugar mo kung saan ka nanggaling. Dahil meron kang gustong abutin, meron kang gustong uh, patunayan sa sarili mo. Subalit sa salamat sa mga memories na naitanim Naalala mo sa kung saan ka nagmula. Ito yung pinakamahalaga sa lahat na hindi ka makakalimot kung saan ka nagmula kasi sobrang sarap balik-balikan yung mga alaala na pinagdaanan mo sa mga lugar na pinanggalingan mo. Kaya tayo, huwag tayo magsasawa na alalahanin yung mga gandang bagay kung saan tayo nagmula, yung mga memories na nabuo natin dito, sapagkat ito'y magiging uh, masarap na alaala sa bawat isa sa atin habang tayo'y uh, naglalakbay sa mundong ito. Kaya sa akin, sobra akong parang fulfilling na muli kong makita yung bayan ko, na saan ako lumaki, saan nagkaisip, sa doon nag-umpisang mangarap. At na dahil sa mga sitwasyon na papadpad tayo sa malalayong lugar, at muli sa pagbabalik natin, nandun yung joy, yung excitement upang makita natin muli yung lugar na kung saan tayo nagmula. Kaya huwag tayong magsasawa na balik-balikan yung mga alaala. Diba? Kasi pag binalikan natin yung mga alaala natin sa lugar na ito, yun yung nagbibigay sa atin para muling mangarap. Yun nga, pagkatapos nga ng isang masayang paglalakbay, muli namang nakaramdam ng kalungkutan sapagkat babalik na muli tayo sa Manila, na kung saan hindi tayo pwedeng magtagal sa probinsya kasi meron tayong commitment sa Manila. Kaya muli bumalik na naman tayo uli.
Balik na ng Manila. So ito yung sasakyan namin. Yan. Dadaan muna kami ng Cebu dahil Cebu muna. Connecting flight. Ganda ng aeroplano namin. Yes.
At dito ko nga na-realize na napuntahan ko pala ang buong Pilipinas sa isang araw lang. From Luzon, Visayas, Mindanao, mula Manila, Davao, Cebu, din balik sa Manila. Kaya sabi ko, grabe. Sa isang araw, napuntahan ko ang mga lugar na ito. At ito na nga yung airport ng Cebu na kung saan lilipat kami ng eroplano papuntang Manila. At grabe, na-amaze talaga ako sa airport ng Cebu. Sobrang ganda ng loob. Grabe talaga, ma-amaze ka sa sobrang ganda ng lugar na ito. Kaya alam nyo ba na sobrang uh, namimiss ko kasi sobrang kakaiba ang biyahe na ito sapagkat sa isang araw lang uh, napuntahan ko ang lugar na kung saan, yung mga lugar na kung saan gusto ko pa sana mag-stay, kaso lang hindi ko magawa-gawa kasi kailangan ko agad bumalik sa uh, Manila. Kaya sobra yan, kung mapapansin nyo, sobrang ganda ng airport ng Cebu. Sobrang para siyang isang mall pag nasa loob ka. Kaya salamat talaga na naranasan ko to sa, sa bilang isang uh, bumibiyahe. Just imagine, in just one day, mararating mo ang mga lugar na ito. Kaya lang, uh, kulang talaga, kulang yung oras. Sayang yung ma time kasi nga Kailangan mong bumalik sa Manila. At yun nga, oh, kung iikot-ikutin mo yung ano, nakakamiss talaga ang buong Cebu. Sobrang ganda ng lugar na ito, sobrang uh, yung airport pa lang sobrang parang gusto mo nang tumira dito. At ito na nga guys, nakasakay na nga ako ng uh, nakasakay na nga ako sa eroplano. Ito na na yung eroplano, napabalik na kami ng Manila, pabalik na ako ng Manila.